Ako, si Kristo, na may bagong pangalan na Jesus Elias Arkanghel Jesu-Cristo. Iyan ang ipauunawa ko sa pahayag tres sa talatang dose at ang aking sariling bagong pangalan. Mga minamahal ko, ako muli ito, si Jesus Elias Arkanghel Jesu-Cristo. Muling magpapaunawa sa inyo ngayon ng mga malalalim na kaalaman ng hiwaga na mula sa karunungan ng aking Ama na ngayon pa lamang darating sa inyong pagkaalam. Ito ay sa pamamagitan ng mga ilalahad kong mga katotohanan na dito lamang sa aking iglesia ng mga hinirang o Iglesia ni Cristo Hinirang ninyo mapag-unawa. Ang Iglesia ni Cristo Hinirang ay ang munting kawan na hindi kinikilala at sinasampalatayanan ng mga naroroon sa espiritual na Jerusalem sa yugto ng inyong panahon ngayon, na ang aking tinutukoy ay ang Iglesia ni Cristo na aking nadatnan sa aking pagbabalik na nasa Templo Sentral. Sapagkat ang inaasahan nila na aking pagbabalik ay sa araw pa ng paghuhukom na ilang ulit ko nang naipaunawa dito, nalilipas pa ang isang libong taon. At ang sinasabi sa talata na mababasa lamang nila gaya sa nakaraan nilang mga pagsamba, ngunit hindi nila maipaunawa sa kapulungan ay ang aklat ng Mateo twenty-four, mga talatang trenta'y siyete hanggang kwarenta'y kwatro. Sa trenta'y siyete, ang pagdating ng Anak ng Tao ay tulad noong panahon ni Noe. Bakit itinulad sa panahon ni Noe ang ipinahihiwatig na panahon ng aking pagdating na Anak ng Tao?
Ang kasagutan ay yung haba ng panahon nang ginawa ni Noe ang arko na inabot ng isandaang taon bago ang magaganap ang kaligtasan na pagpasok nila sa daong. Ang aking iglesia na aking kinikilala na bumangon sa mga pulo ng dagat na nasa malayong silangan o Pilipinas ay ang Iglesia ni Cristo sa yugto ng panahong ito sa mga huling araw na sumapit na sa kanyang ikasandaang taon, nineteen fourteen twenty fourteen. Oo, diyan itinutulad ang aking pagdating. Kaya hindi ninyo namalayan kung bakit. Unawain ninyo ang kasunod na mababasa ninyo sa talata sapagkat ilalarawan lamang. Uulitin ko, ilalarawan lamang ang pinakadahilan kung bakit hindi ninyo namalayan ang aking pagdating. Sa trenta'y otso, ng mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao'y nagsisikain, nag-iinuman at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. At yan nga, mga minamahal ko, ang nangyayari. Kaya hindi ninyo namalayan ang aking pagdating, sapagkat wala kayong nalalaman dahil sa pagiging abala ninyo sa lahat ng mga nabanggit. Sa trenta'y nuwebe, hindi nila namamalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Kung kaya hindi ninyo namalayan dumating ang baha o dumating ang malaking pagsubok sa inyong lahat. Iyan ang sinasagisag ng tubig baha, ang malaking pagsubok o ang malaking kamalian ng inyong pagkaunawa na tumangay sa inyong lahat para kayo ay manalig na lamang sa nauunawaan ninyo na nakabatay na lamang sa doktrina ninyong binalangkas. Kaya nalimitahan ang pagkaunawa ninyo sa hiwaga ng kalooban ng aking Ama na ating Panginoong Diyos, na mababasa lamang sa banal na kasulatan.
Kaya itinulad ang aking pagdating na anak ng tao sa panahon ni Noe. Oo, wala nang iba pang pagpapaunawang makahihigit diyan, sapagkat mula na yan sa aking Ama na ating Panginoong Diyos na nagpaunawa. Kaya lawakan pa ninyo ang inyong pag-aaral. Ang kasunod na talata na aking ipauunawa sa inyo ay nauugnay rin sa aking pagbabalik na aking ipinahayag noon sa aking apostol na si Juan. Inyong unawain ang mababasa sa aklat ng Pahayag tres, talatang onse hanggang trese. Ako'y dumarating na madali, panghawakan mong matibay ang nasa iyo, upang huwag kunin ng sinuman ang iyong putong. Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos, at hindi na siya'y lalabas pa doon, at isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng bayan ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem, na mananaog buhat sa langit mula sa aking Diyos at ang aking sariling bagong pangalan. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Pagpapaunawa. Ako'y dumarating na madali, dumarating na madali. Yan ang naipahayag ko kay Apostol Juan nang ipasulat ko ang pahayag. Panghawakan mong matibay ang nasa iyo. Panghawakan mo na ikaw natatanggap ng aking salita o ninyong dapat na makaalam ng hiwaga ng kalooban ng aking Ama. Ano ang panghahawakan? Ang pananampalataya ninyo na ako ay dumating na at naririto na at nakabalik na. Upang huwag kunin ng sinuman ang iyong putong. Ang putong bilang kayo ay aking mga hinirang na ibinigay ng aking Ama, na yan ang inyong kahalalan na aking pinaiingatan sa inyo, na huwag nang maagaw ng iba at mapaniwala pa kayo ng iba na sila ang nasa katotohanan.
Ang pagpapaunawa na inilalahad ko ngayon ay buhat sa karunungan ng aking Ama. Kaya mapalad kayo sapagkat ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos, at hindi na siya'y lalabas pa doon. Ang kapalaran ng magtatagumpay gagawin kong haligi ng templo na sumasagisag sa ipagkakaloob kong gantimpala na mapapasa inyo doon sa bagong Jerusalem, na hindi na siya lalabas o hindi na aalis pa sa karangalan na ibibigay ko sa templo ng aking Ama. At isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng bayan ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na mananaog buhat sa langit mula sa aking Diyos. Ang bagong Jerusalem na may bagong langit at bagong lupa, unawain ninyo, mananaog o bababa mula sa langit. Ang langit na tuwirang tinutukoy ay hindi ang bagong langit, kundi ang pamalagiang langit na kinaroroonan ng ating Panginoong Diyos. Doon bababa ang bagong Jerusalem na may bagong langit at lupa. Oo, mula sa langit na ang paglalapagan ay ang kasalukuyang lupa na kalupaan ng buong Pilipinas, na magiging ilang o wala ng anumang tao pa na mabubuhay. Na tanging ang mga matitira o malalabing tao na sasama sa pagtakas o paglikas. Ang papalarin na makakarating na yan ang pagsunod sa bilin ng aking Ama na ating Panginoong Diyos. At ang aking sariling bagong pangalan. At isusulat ko rin ang aking sariling bagong pangalan na iyan ang Jesus Elias Arkanghel Jesu-Cristo. Kung Kristo pa rin ang isusulat ko ay hindi na bagong pangalan yaon, sapagkat nang ipasulat ko ito kay Apostol Juan ay Kristo o sa pangalang Jesu-Cristo na niya ako nakikilala. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia.
Kaya kayong mga may pakinig, makinig kayo sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ako si Jesus Elias Arkanghel Jesu-Cristo, ang nagsasabi sa mga iglesia na nakalakip sa isang taong bago o isang katawan na aking nilakipan ng aking Espiritu, ang nagpapaunawa nito sa inyong lahat. At ang mahalagang mensahe ng aking Ama na dapat na inyong mapaghandaan ay inyong mapakikinggan sa aklat ng Mateo twenty-four, mga talatang nineteen hanggang twenty-one. Sa mga araw na iyon, kawawa ang mga nagdadalang tao at mga nagpapasuso. Kaya paghandaan ninyo dahil may tatlong araw at kalahating araw ang paglalakbay na magaganap bago makarating sa pinakaligtas na dako. Ipanalangin ninyo na ang inyong pagtakas ay huwag mapataon sa taglamig o sa araw ng pamamahinga. Masunod ninyo ang bilin. Kung bakit? Sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao'y magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Ang kawasakan ng buong daigdig, bunga ng digmaang nuklear, ang magiging sanhi ng matinding kapighatian ng mga tao na kailanman ay hindi pa nararanasan ng mga tao mula nang likhain ang sanlibutan at tiniyak na hindi na mararanasan pa kahit kailan, lalo na nga kapag nakasama na sa pagtakas o paglikas. Pahayag dose sa talatang katorse. Ngunit binigyan ang babae ng dalawang pakpak na tulad sa malaking agila upang makalipad sa isang lugar sa ilang na inihanda para sa kanya. Doon siya aalagaan sa loob ng tatlo't kalahating taon, malayo at ligtas sa dragon. Dahil dito, nagbuga ang dragon ng maraming tubig, parang baha, upang tangayin ang babae. Iyan ang pagtakas o paglikas na diyan ko maisasagawa ang lahat ng plano ng aking Ama na kanyang binabalak.
Ako ang ibong mandaragit na magdadala sa kaligtasan ng mga sasama sa pagtakas o paglikas, para hindi madamay ang mga tao sa kawasakang darating sa kasalukuyang daigdig. Sa dakong ligtas, sa pamamagitan ko ay dadalhin ko kayo sa pangangalaga ng aking Ama na ating Panginoong Diyos. Walang sisinuhin, masunod lamang ang kanyang kalooban, sapagkat lahat ay dadagitin ng banal na katwiran ng ating Panginoong Diyos, na yan ang kanyang dakilang pag-ibig at kanyang pagmamahal. Sa awa at kahabagan niya sa anumang reliyon, sa anumang wika o sa anumang nasyon na bibilang kung sumasampalataya. Uulitin ko, kung sumasampalataya sa aking mga ipinahayag na katotohanan ay magkakaroon ng buhay at kaligtasan. Sapagkat one fourteen sa talatang sais, sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ako ang daan ng katwiran ng aking Ama, ang nagsasaysay sa inyo ng katotohanan. Ang inyong buhay sa pamamagitan ko, na iyan ang inyong kaligtasan. Mga minamahal ko, dapat ninyong maintindihan kung bakit ako nagbalik. Sapagkat walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko lamang. Malinaw na malinaw at madaling unawain na kayo ay makapupunta sa aking Ama at yan ay sa pamamagitan ko lamang. one Gis sa talatang labing-sais. May iba pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito ng mga Hudyo. Kinakailangan ko rin silang tipunin. Pakikinggan din nila ang mga salita ko at ang lahat ng nakikinig sa akin ay magiging isang kawan na lang na may iisang pastor.
May iba pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito ng mga Hudyo. Ang pauna kong pahayag noon, ang kawan ay nabibilang sa aking iglesyang itinayo sa yugto ng aking panahon noon. Nakasakasama ko pa ang aking mga apostol. Kinakailangan ko rin silang tipunin. Titipunin ko rin ang napapabilang sa aking iglesia na nasa malayo pang panahon. At ang panahong yaon ay tumutukoy ngayon. Ang dapat ninyong maunawaan, kaugnay din sa talatang iyan ang aking pagbabalik. Kinakailangan ko, ko ang salitang ginamit ko o ako rin mismo ang magtitipon sa kanila, hindi ibang tao o sinuman. Sapagkat pakikinggan din nila ang mga salita ko at ang lahat ng nakikinig sa akin ay magiging isang kawan na lang na may iisang pastol. Ang inaasahan ko na makikinig sa aking pagbabalik ay ang mismong kawan o iglesia ni Kristo rin. Subalit, nalulungkot ako. Hindi sila sumasampalataya na ako na ito, ang Kristo na sugo na kanilang pinakahinihintay na darating. At ang naging mapalad na nakakilala sa akin at nakarinig sa aking tinig ay ang munting kawan na lumabas na sa kanilang pangangalaga ng sentral, na nang makalabas ay nakasumpong sila ng pastulan sa aking pamamatnubay. Ako ang nag-iisa na lamang na kanilang pastol na nangangalaga na maghahatid sa kanilang lahat sa aking Ama. Mga minamahal ko, may nalalabi pang panahon, sapagkat hindi ko ibig na kayo ay maiwan. Hihintayin ko kayong lahat. Mahal na mahal ko kayong lahat. Isasama ko kayo sa banal na bayan na bagong Jerusalem na halos iginagayak na ng aking Ama.
Nagpapahiwatig na sapagkat minamadali niya alang-alang sa mga hinirang. Unawain ninyo, hindi ang Iglesia ni Cristo ang tagapagligtas, kundi ako ang hinirang ng aking Ama na tagapagligtas, na magliligtas sa Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo hinirang. Kaya ako nagbalik. Hindi lang mga Iglesia ni Cristo ang aking ililigtas, sapagkat bago pa ako ipanganak ay hinirang na ni Yahweh. Pinili niya ako para maging lingkod niya upang tipunin ang bayang Israel na nagkawatak-watak. Binigyan ako ni Yahweh ng karangalan, sa kanya nagbubuhat ang aking kalakasan. Sinabi sa akin ni Yahweh, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipapagawa sa iyo. Bukod sa pagpapanumbalik sa mga Israelitang nalabi, gagawin din kitang liwanag sa mga bansa upang ang buong daigdig ay maligtas. Isaias forty-nine sa talatang singko at sais.